Mahiwagang kwento.
Sa gitna ng lalawigan ng Bohol ay matatagpuan ang libu-libong bundok na kulay tsokolate. Isang tanawing hindi lamang kahanga-hanga, ngunit puno rin ng misteryo at hiwagang nagmula pa sa sinaunang panahon. Maraming tao na ang nakapunta rito, mga turista, mga manlalakbay at maging mga lokal na residente, at bawat isa ay namamangha sa kakaibang tanawin ito. Ngunit sa likod ng kanilang ganda, kakaunti lamang ang tunay na nakaalam ng kwentong pinagmulan ng mga bundok na ito. Ayon sa isang alamat, ang Chocolate Hills ay isinilang mula sa isang pag-ibig na hindi nagtagumpay, mula sa isang pusong winasak ng tadhana at mula sa mga luhang hindi natuyo. Ito ang kwento ni Arogo at Aloya, isang pag-ibig na nag-iwan ng marka sa kabuuan ng Bohol at magpahanggang ngayon ay patuloy na isinasalaysay ng hangin sa mga burol. Noong unang panahon, sa mataas at luntiang kabundukan ng Bohol, naninirahan ang isang higanteng nagngangalang Arubo. Hindi siya katulad ng mga higanteng karaniwang kinatatakutan sa mga alamat. Si Arugo ay may pusong malambot, kasing lawak ng dagat at kasing linis ng ulap. Kilala siya sa kanyang kabutihan at sa walang pag-aalinlangang pagtulong sa mga tao. Kapag may malaking batong humaharang sa daan ng mga taga-nayon, iisa lamang ang tatawagin nila, si Arugo. Kapag kailangan nila ng tubig para sa kanilang bukirin, hahawiin lamang niya ang lupa at lilikhain niya ang isang bagong daluyan. Kapag may mga nilalang na nagbabanta sa kanilang kaligtasan, si Arugo ang unang sumasalubong sa panganib. Ngunit sa kabila ng kanyang tapang at kabutihan, may isang puwang sa kanyang puso na hindi kayang punan ng lakas o kabayanihan. Sa likod ng bawat pagtulong at bawat ngiti, may tahimik na pagnanais siyang matutunan ang pag-ibig. Isang bagay na hindi niya pa kailanman naranasan, ngunit matagal na niyang hinahanap. Isang araw, habang naglalakad si Arogo sa kagubatan, may narinig siyang isang tinig. Malambing, magaan at tila musika na nanggagaling sa hangin. Sinundan niya ang tunog, marahang naglalakad upang hindi guluhin ang katahimikan ng paligid. At doon niya nakita ang isang dalagang nagngangalang Aloya. Nakasuot ito ng payak, ngunit magandang kasuotang Pilipino at abala sa pagtipon ng mga bulaklak sa tabi ng isang talon. Ang kanyang ngiti ay tila liwanag na sumisingit sa madilim na ulap.
At ang kanyang presensya ay tila nagbibigay balanse sa kagubatan. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Arogo ang tibok ng puso na hindi niya maipaliwanag. Parang tumigil ang oras. Ang damdaming matagal niyang hinahanap, sa wakas ay dumating. At dumating ito sa anyo ni Aloya. Mula noon, araw-araw na palihim na pinupuntahan ni Arogo ang dalaga. Hindi siya naglalakas loob na magpakita dahil ayaw niyang takutin ito. Ngunit nais niyang ipadama ang paghanga at kabutihang nararamdaman niya. Kaya nag-iiwan siya ng mga regalo sa lugar kung saan madalas magpunta si Aloya, isang bulaklak na kasing laki ng puno, isang prutas na sapat para sa isang buong pamilya. At mga batong inukit niya mismo, may mga simbolo ng pag-ibig at pasasalamat. Natutuwa si Aloya sa mga regalong ito, ngunit nagtataka siya kung saan ito nanggagaling. Minsan, iniisip niyang gawa ito ng mga diwata, minsan naman ng mga engkantong nakatira sa kagubatan. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na kayang pigilan ni Arogo ang kanyang sarili. Humarap siya kay Aloya, dahan-dahan, takot ngunit umaasa. Unang umangat ang takot sa mga mata ng dalaga, ngunit nang tumingin siya sa malalaking mata ni Arogo na puno ng kabutihan at paggalang, nawala ang kanyang pangamba. Sa sandaling iyon, nagsimula ang pagkakaibigan na ngayo'y magbabago sa kanila ng tuluyan. Araw-araw ay magkasama sila, naglalakad sa kagubatan, nagkukwentuhan tungkol sa buhay, at nagtatawanan sa ilalim ng lilim ng mga puno. Natutunan nilang pakinggan ang isa't isa at unti-unting lumalim ang kanilang ugnayan. Si Aloya ay natutong tumingin lampas sa anyo ni Arogo. Nakita niya ang puso nitong mas malambot pa sa hangin ng tag-araw. Si Arogo naman ay natutong pangalagaan ang damdamin ng isang mortal, isang damdaming maselan ngunit tunay. At hindi nagtagal, nahulog din si Aloya sa pag-ibig. Hindi ito dahil sa lakas ni Arogo, hindi dahil sa kanyang mga regalo, kundi dahil sa kanyang kabutihan, kagandahang loob at katapatang hindi matutumbasan. Ngunit dumating ang araw na bumalot sa kanilang mundo ang kadiliman. Nagkasakit si Aloya. Una'y tila karaniwang karamdaman lamang ito. Ngunit kalaunan ay lumubha ito ng lumubha. Ginalugad ni Arogo ang kabundukan, hinanap ang pinakamagagaling na halamang gamot.
Nagdasal sa mga Diyos at inialay pa ang sarili niyang dugo sa pag-asang maliligtas ang dalaga. Ngunit mortal si Aloya at mortal ang kanyang kapalaran. Sa kanyang huling sandali, hinawakan niya ang kamay ni Arogo at ngumiti.
Mahal kita.
Bulong niya, at sapat na iyon. Sa pagdating ng kanyang huling hininga, gumuho ang mundo ni Arogo. Umiyak si Arogo nang wala ng humpay. Ang kanyang mga luha ay bumagsak sa lupa na tila malalaking patak ng ulan, dumaloy sa lupa, pumuno sa mga lambak, at unti-unting lumaki, hanggang sa maging mga bunton na lupa. Ngunit hindi ordinaryong luha ang kanyang iniyak. Dahil sa sobrang sakit ng kanyang puso, naging bato ang bawat patak. Isa-isa silang tumigas, at sa pagdaan ng panahon, ay naging libo-libong bundok na ngayon ay nakikita natin bilang Chocolate Hills. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang mga bundok na iyon, tahimik, nakakaakit at puno ng alaala. Bawat isa ay luha ng isang higanteng nagmahal ng totoo. At bawat isa ay paalala na ang pag-ibig, gaano man kasakit ang katapusan, ay maaaring mag-iwan ng kagandahang hindi kayang pawiin ng panahon. Ang alamat na ito ay nagtuturo na ang tunay na pag-ibig ay walang hangganan. Hindi ito nalilimitahan ng buhay o kamatayan. At tulad ng mga Chocolate Hills, mananatili ito, matatag at hindi mawawala. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo at mag-subscribe ka sa channel.